Ito. Oh. Kalabasa. Lagyan ko ng kamatis at saka isda. At saka sibuyas. Yan lang. Tapos ilalagay ko yung hugas bigas, oh. Yan lang uulamin ngayon. Oh, yan ang yung asawa ko. Kala niyo mabait akong ama. Hindi ako mabait na ama. Pagdating dito sa buhay, puro ko reklamo. Kaya, pero ako naglilinis naman ng bahay. Hindi ako iba yung content creator na ano, mabait. Nagagalit din. Walang content creator na napakabait. Sa camera lang yun. Ako hindi. Totoo yung sinasabi ko. Naglinis na naman ako kahapon. Oh, tubigan natin tubig. Yung ano, kanin. Kasi magsasaing na ako. Ang oras na, alas 9 na. Ganun lang ang buhay ko dito. Wala kasi akong trabaho. Masakit sa tainga. Ako nasakit na ang tainga. Pag ako walang trabaho, nasakit ang tainga ko. Lalo na ako pag ako nakakarinig ng hindi maganda sa ano. Hirap talaga pag walang trabaho. Hindi ko mapaparinggan ng ano.
Nay, ano yung ulam?
Lalo ko mapaparinggan.
Ano ulam?
Kaya kailangan ako'y ano din, kumilos din. Kala nyo mabait akong ama, hindi. Hindi mabait naman si Alfredo Lacerna.
Ito, dalawa, ire-ref.
Oh, ano ito? Bukas ito.
Itong dalawa.
Kumuha ka na naman dito. Wala kang babaunin. Kala mo. Ha, Fred.
Ito, ano, dalawa ito.
Oh, kita mo pinagkainan dito. Oh, pinagkapian, no. Ayan, oh. Oh. Kaugas ko lang. Meron pa pala din yung hugasan.
Ang dami kong dala eh. Tignan mo,
Nakialam ka na naman, Fred, ng pera, ha? Sino yan? Nandiyan sa labas.
Bakit? Bukas yung ano, gripo.
Sino yan? Bukas yung gripo, may timba yun, ah.
Oo, gripo. Ano pinakalaman niya?
No? Baka kumuha ka na naman kako ng pera si Fred.
Saan?
Pahiga-higa dyan sa ano. Yan, maghuhugas na naman ako. May sasalang ko muna itong ano. Lagyan muna akong lagayan.
Ha? Bakit kasi ang aga-aga mo magising? Ang aga mo kasi nagising.
2 in 1 ang buhay.
On.
Nilaga. Nilagang ano lang, kalabasa. Ito, hugasan. Basura. Ayan. Lilinis tayo ng lamisa. Linis na naman lamisa. Ayan. Lagyan natin ng asin. Ayan, asin, oh. Pwede na yan. Ay, maulam lang. O, di ba? Malinis na naman. Oh. Thank you, thank you.